Yan, nandito ako. Yung bundok, may bahay. Ayan, oh. Ang daming ipil-ipil dito, oh. Yan. See, makikita niyo, ang lamig. <laughs> Ang lamig. Kasi ako sa taas. Yung dagat, oh. See, school yan. School, school, school. School, di sa pang high school ata ito o pang ano. Yan. Oh, ayan. May ginagawa na naman doon, oh. Oh, ayun, oh, may ginagawa na naman sila sa taas ng bundok. Oh, ayun, kabayan, oh, sa bundok. <laughs> Diba? Kabayan sa bundok. Baba niya dagat. Diba? Beach. Para siyang beach. Beach nga ba? <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Beach yan. Mabuhangin. Oh, ayun pa, oh. Diba? Bahay ulit. Kulay pula, kulay pula. Oh. Diba? Katabi niya ang dagat. <clears throat> Yung ibon. Oh, ayan, ah. May ibon. <laughs> May ibon. May ibon. Ayun, lumipad na ibon. Saan ka na, ibon? Ayun, sa baba. This way. Ang ganda.